I-describe muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo. At dito naman ang side ng other person o other person. So, sa side mo, so ayusin ko lang sandali. Kasi, gagawin ko tong thumbnail. Pero kung gusto nyo mapabilis ang boses ko o ang video, paki-double tap lang ang screen at hanapin ang gear button. So, pag nahanap nyo na yung gear button, hanapin nyo yung playback speed. Okay, playback speed. Kasi doon nyo ma-adjust yung bilis na gusto nyo. Kaya, pwede yan. Baba ko lang to. Ayan. Mm, current situation sa side mo. Ito. Um, mukhang kayo pa. Pero double three to. May lovers sa gitna. Diba maganda? Pero may three of cups tayo dito. Eh, ang ganda nung kasun nung katabi niya. Ito din. So, hindi ko siya sasabihin na <laughs> third part, third party nga palang kwento dito. Um, sabihin natin masaya. Masaya naman kayo kasi maganda nga nung mga cards na magkakatabi sila. May teamwork dahil sa Three of Pentacles, the Lovers. So, ano pa isipin mo? Lovers. So, syempre may love. May harmony. Three of Cups. So, bukod sa third party, eh, third party nga to, itong kwento. Eh, eh, di ba ibang meaning niyan ay happiness. Um, Happiness. Celebration. <laughs> Wala na akong maisip. O, sabihin natin friendship, di ba? Eh, pero relationship kasi ito eh. So, sabihin natin maganda nga yung samahan. Okay? Masaya kayo sa isa't isa. Pero bakit may third party? Kung masaya kayo, ba't may third party? Pwede alam mo to, hindi. Kasi may instances o in instances na sabi wala na raw, pero meron pa pala. Pero tingnan natin sino ba ang third party. Di ba? Para klaro. So, gamitin ko to. Isang code lang. Para mabilis. Ikaw ba ang original? Yes. Ayan, tumalo na to. Yes o no? Hindi. Tumalo na to. Eh, di may sagot na agad. Kasi ito, yes. Eh, ito, baliktad. Eh, di no. So, hindi ka ang original. Eh, di ikaw ang third party. Aha, sa bagay. Inisip ko, bakit masaya, tas may, may isa pa. Diba? Ba't may other person kung masaya naman kayo? Eh, yun nga, third party ka pala. Mm-hmm. Saka nandito yung Emperor. Kaya nga napaisip ako. Kasi pag ganito, usually, pag nasa reading, ito yung original. Hmm, eh kaya lang, syempre, just to be sure, clarify natin. At nalaman nga natin na ikaw pala ang third party. So, current situation ng person mo at original. Wait lang. Nag-uusap pa rin naman sila. Seven of Wands. Sila pa rin. Mm-hmm. Malamang patago kayo, kaya hindi niya alam. Kaya nga sila pa rin. Mm. Pero, may Seven of Wands tayo dito.
So, iniisip ko, may awareness to. Itong original. Na baka may iba. Pero kahit ganun, may emperor kasi o emperor. So, <clears throat> sabihin natin, hinala lang. Oh, who knows? Baka um, sinabihan siya na wala na kayo. Naniwala naman siya. Pwede rin ganun. Pero kasi parang may trust issues yung original. Kasi naka-defense mode siya, di ba? Six of Wands ay ano, defense, naka-defense mode. O, pwede rin siyang may kinalaman sa struggle, struggle, okay? Saka, hmm, pwede rin siyang may kinalaman sa negotiations, negotiations. So, competition. Ayun nga, parang na-manipulate na siguro siya, pero sa madaling salita, kung sakali man na may awareness siya, may trust issue siya. O kung alam mo sa sarili mo, wala pang awareness siya, di, di parang may hinala. Okay? Kasi parang binabakuran niya yung teritoryo niya. So, ganun ang ano, dating ng um, other person o yung original sa person mo. Pero again, sila din pa hanggang ngayon. Nag-uusap nga sila dahil may Knight of Swords tayo doon. So, anong tanong natin dito? Ano magamit? Ito, subukan natin to. Maiba lang.
Iba pang info. Don't stop. Oh, something's, there's something better. Perfect timing. Don't stop. Ano yun? So, gamitin ulit natin to. Mabilis kasi intindihin to dahil may kodigo. Hindi na ako kailangan mag-isip. So, don't stop. Anong yun? <laughs> Don't stop lack of social life. Ano yun? So, don't stop. Ah. So, ang dating dito, kaya pala may there's something better. Don't stop na ma- makahanap pa ng iba. Okay? At mahanap mo yung iba na yon through socialis- socialization. Kasi ang dating, ayaw mo kasi sa ngayon maghanap ng iba o hindi ka interesado sa iba. Although, alam mo sa sarili mo, may chance na mag-break kayo kasi nga third party ka lang, di ba? Parang na-focus na yung isip mo, ito na. This is the one na, ganyan-ganyan. Pero mukhang hindi yan talaga ang the one kasi may there's something better dito, pati to. May iba pang option ng beta. Aha. Kaysa dyan sa person mo. Ay, ano naman tong perfect timing? Oh. Perfect timing na i-focus na lang ang sarili mo sa mga anak mo, kung meron man, o Um, reunion daw eh. So, i-focus ang sarili mo na tawag dito. Di ba may lack of socialization dito? Parang ang dating perfect timing na makisalamuha sa mga taong kakilala mo. Lalo na yung mga kababata, schoolmate, o someone sa nakaraan. So, who knows? Baka yung someone beta dito ay galing dito sa nakaraan mo. Kilala mo na. Past kasi, ayun o, past influences. O sa hometown nyo, kung napalayo ka man. So, ewan ko. Ang dating sa akin, may mas beta pa dyan sa person mo. Kasi mahirap din naman yung ganyan. Di ba? Nasa third party situation, tapos baka mahawa ka pa ng kung ano-anong sakit, di ba? S T D. Pero, choice mo yan. Okay? Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.